Mismong si Pope John Paul II pa ang nagputong ng korona sa milagrosong imahe.
Isang birhen sa Iloilo City ang patuloy daw na lumalaki kahit siya'y isang rebulto na gawa sa simento, habang patuloy ding naghihimala. Nagsimula raw sa isang talampakan lang or 1 foot ang laki ng birhen. Hanggang ang imaheng bato na ito ng Birheng Maria ay umabot na raw sa 7 talampakan. Maniniwala kayo na ganyan na siya kalaki mula sa ganyan? Usap-usapan din daw na nagpapagaling din ng may sakit ang puon. Bukod pa ang marami ng bilang ng mga natutupad na mga kahilingan. Ano nga bang misteryo ang bumabalot sa sinasabit pinaniniwala ang milagrosong imahe ng puon sa Jaro, Iloilo? Tunay ba ang himala ni Mama Cande?
Hindi mahalaga na lumalaki yung imahe ng Mahal na Birhen Maria. Kasi yung mahalaga dito sa amin, sa Jaro, ay lumalaki yung pananampalataya ng mga tao.
Dambana ng pananampalataya na sumisimbolo sa masidhing debosyon ng mga Ilonggong Katoliko sa kanilang paniniwala. Ganito taon-taon ang selebrasyon sa Katedral ng Jaro sa Iloilo tuwing kapistahan ng Birheng Maria de la Candelaria. Pero ngayon, malayo sa nakasanayan. Simple lang ang naging pagdiriwang sa araw ng itinuturing na ina ng kanilang lalawigan, si Mama Cande.
Maraming mga activities, no, na na-cancel, no, hindi natin pinagpatuloy, tulad ng Grand Procession, every Jaro Fiesta, yun, maraming nag-aabang doon. Pinagbawal din ang pag-akyat doon sa shrine ng Mahal na Birhen.
Bawat isa, bitbit ang kani-kanyang kahilingan, humihingi ng kapatawaran at gabay sa buhay, mga bulong at dasal kay Nuestra Señora de la Candelaria na pinaniniwalaang puno ng hiwaga at himala.
Pumupunta po talaga ako dito once a week para ipanalangin ang pagtatapos ng aking pag-aaral.
Sana maginhawa ang aking buhay.
Marami ang nagpupunta dito para dito sila mag-alay ng mga kahilingan, ng mga himala. Ang iba na pagkakalooban, ang iba'y hindi.
Milagro nang itinuturing ni Nanay Danny ang kanyang pangalawang buhay matapos siyang duguin noong nakaraang taon dahil sa komplikasyon sa matres. Ipinaubaya na ni Nanay Danny sa mapaghimalang imahe ang kanyang paggaling. Hanggang isang araw, habang nagdarasal raw sa larawan ng poon, may kakaiba daw siyang naramdaman sa kanyang tagiliran.
Ako nagdasal kay Birhen Maria na may nararamdaman ako na pumitik sa aking right side. Hindi yon panaginip. Tinulungan niya ako. Siguro, may gusto pa siyang ipagawa sa akin na misyon.
Kandila naman ni Mama Cande na perdon kung tawagin ang naging sandata ni Aling Beth sa mga pagsubok sa buhay at kalamidad na dumarating sa kanya.
Mama Cande, tulungan mo kami, Mama Cande.
Kwento ni Aling Beth sa mga malalakas na bagyo at lindol, ang perdon ang laging nagliligtas sa kanyang pamilya.
I lighted the Perdon and prayed the Holy Rosary and asked the Blessed Virgin Mary to help us. I really believe in the miracle of the Perdon. That is the symbol of the Perdon, Jesus Christ, the light, our light.
Hindi rin makakalimutan ni Cecile ang regalong bigay daw sa kanya ni Mama Cande. Sa loob ng 8 taon, hindi pinalad na magkaanak si Cecile at ang kanyang asawa. Hanggang sa nalaman nila ang kwento ng milagrosong imahe sa Jaro. Ibinulong ni Cecile ang kanyang hiling kay Mama Cande.
Nagsabi ako sa kanya na gusto kong magkaanak na. Last year, na parang na-delay ako, sabi ko sa kanya, try nating mag-PT. Nung sa CR ako, ang saya ko na kasi nakita ko yung positive.
Dahil sa mahinang pangangatawan ni Cecile, ang regalong anak sa kanya ni Mama Cande, nagdelikadong mawala.
Nagkaroon ako ng premature labor.
Baby ko!
Almost 1 month ako nagka-experience noon.
Matapos makaranas ng premature labor at kalaunan nag-overdue naman ang bata sa kanyang sinapupunan.
In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how
So many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Kahit 10 oras ng gabi, pinilit talaga ni Cecil ang asawa na umakyat kay Mama Cande para humingi ng tulong.
Humiling ako na sana lumabas na.
At nanganak na nga siya ng matiwasay.
Parang tama yung hinala ko na sabi ko sa asawa ko pagkatapos ko ng magpanganak, sabi ko sa'yo eh, akyat tayo kay Mama Cande kasi I'm sure lalabas si baby agad.
So you decided
Ayon kay Monsignor Joe Marie Delgado, hindi na bago sa kanilang lugar ang mga himala ng Birhen ng Candelaria.
Sa makabago po bang panahon, mayroong mga patotoo sa mga himala ang Simbahang Katolika?
Sa general contentment about these individual testimonies of people, kung paano nagiging meaningful sa kanila and miraculous yung image of the Candelaria. May mga nagsishare how the Blessed Mother came into their life and helped intercede for them so that their requests were granted.
Taong 1580, nang natagpuan ng isang mangingisda ang imahe daw ni Mama Cande sa isang ilog sa Jaro. Dinala ng mangingisda ang nooy isang talampakan lang daw na poon para ipakita sa kanyang mga kasama.
Meg, Dong, dai bala. Nakita ko ng santos sa subao.
Pero sa hindi raw maipaliwanag na dahilan, biglang bumigat ang imahe na parang ayaw magpabitbit sa iba.
Nang makita yon, no, they tried, no, to carry it, no, buhatin yon, at saka with the decision na dalhin yon sa nearby parish na pinapaniwalaan na it was the parish of La Paz.
Hindi, mga kaupdanan kinanglan sa simbahan gid sing Lapas tani dalon.
Pero hindi yon mabuhat, no, ng ilang tao
Ihakwaton ko be. Abaw, kabugat gid niya.
until they decided na dalhin yon sa Jaro, and then yun, isang tao, kahit isang tao na buhat yon, pinaniniwalaan na gusto talaga ng mahal na Birhen na dito sa Jaro siya dadalhin.
Matapos dalhin ang poong yari sa bato, ginawa itong patron sa bayan ng Jaro. Inilagay sa bukana ng simbahan. Pero sa pagdaan ng panahon, ang dating isang talampakang imahe ng Birhen, umabot na ngayon sa 7 talampakan ang taas. Misteryoso daw ang unti-unting paglaki ni Mama Cande.
With regards sa explanation, hindi na-approve ng Vatican kasi hindi naman natin nare-raise yung ganitong concerns kasi we're more focused sa paglaki talaga ng faith ng mga tao rather than ng paglaki ng santo or ng bato. If we focus on the image, just the image na lumalaki, it may lead to fanaticism, which is very difficult.
Aminado naman ang geologist na si May Magarso, hindi pa nila matukoy kung anong klaseng bato o lupa hinulma ang nasabing imahe.
Lumalaki ba talaga yung imahen?
Ma'am, for us a geologist, hindi po lumalaki yung bato. Hindi po siya kasi living things. From 1 foot, naging 6 feet siya. So it's a miraculous. Hindi po ma-explain ng science. Siguro po sa paniniwala ng isang tao, hindi na po importante kung may explanation or what. Basta alam namin na yung ating paniniwala sa Diyos ay tapat.
Dahil sa hindi na mabilang na himala at patuloy daw na pagdami ng mga deboto ni Nuestra Señora de la Candelaria, mismong si Pope John Paul II pa ang nagputong ng korona sa milagrosong imahe.
St. John Paul II was a devotee of the Blessed Mother. She is very special. But what is important here is and the love of the Filipinos really grow in leaps and bounds, as it were.
Totoo man o kathang-isip ang mga kwento ng milagro, mas mangingibabaw pa rin sa mga deboto ang kanilang pananampalataya. Ang imahe ni Mama Cande, simbolo ng pag-asa ng mga taong sinusubok sa buhay at nagpapalalim sa ugnayan ng mga Katoliko sa Poong Maykapal.
Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, Pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, I love to lash.